Hi, magandang hapon. Kagigising lang ng iyong mga Bebe Loves. Mag-iinit tayo ng ating spaghetti. Spaghetti, spaghetti, pababa, pataas. Ayan yung cake. Init tayo kasi sayang naman pag napanis. Meron ata sa baba eh. Buti kinakain nila yung mga cake-cake dito. Mahal-mahal mga bili, tas di kakain. Diyos ko. Hapon na. Iinom kami ni Harold. Mag-aano muna kami ng spaghetti. Mag-iinit muna kami. <laughs> Samahan niyo ako. Harold! Initin muna natin yung spaghetti.
Ano gagawin natin ta?
Iinitin tong spaghetti. Siyempre sayang eh.
Food trip tayo.
Oo, kain muna tayo nila Estra.
Taas mo na. Parang medyo matigas pa siya ito eh.
Ha?
Parang medyo matigas pa.
Alin?
Yung pasta.
Bakit?
Parang kulang pa sa kulo.
Hindi. Kinain ko kagabi, okay siya.
Ah, okay.
Uh-uh.
Paano natin iinitin yan? Tubig lang ta.
Hindi na. Isasama mo na sa sauce.
Ah?
Pero consumable yung kakainin lang natin.
Sige, tansyahin nyo. Ano na?
Ang kakasya lang sa kakainin natin, syempre.
Ito, minuto. Initin ako kanina.
O sige, di pulutan. O di ito, kalahatiin mo yan. Tapos, kumuha ka na lang. Basta yung Tansyahin mo na lang.
Ito, tansyahin ko na lang.
Basta yung pag hinalo mo siya. Ano na. Basta yung tama lang sa atin. Si, ilan ba tayo? Nandiyan ba si Kim?
Ayun.
Ayun. Uubusin namin ni Harold yung alak. Sayang eh.
Kaya yung ako eh.
Natulog ako. Sakit ang ulo ko. Kulang sa tulog.
Ano, nakatulog ako gabi.
Hmm? Iniwan mo nga ako eh.
Hindi ko, nagising na lang ako, tapos nimulip pa ako linis na.
Hindi, akala ko naman, babalik ka.
Babalik nga ako, nakatulog din talaga ako. Hindi ko,
Sabi nga kay Strawberry, nahina pala yung si Harold uminom eh.
antok na antok na talaga ako.
Sabi ni Strawberry, hindi. Nakatulog yun.
Nakatulog lang ako.
Malakas din yun, sabi na. Sino pumunta dito? Si Alex? Umuwi.
Hindi. Uy, ba si Alex? Parang hindi.
Maharap pala to. Hindi ko to alam na prutas na to eh.
Alin?
Ito oh.
Ang masarap yan.
Maharap pala to, parang lansones. Hindi ko to kilala eh. Ano lang sa akin in-offer. Baka daw gusto ko ng ano, pandagdag lang.
Alin daw? Ah?
Baka gusto ko daw ng pandagdag dun sa ano, sa 12 ko. Kulang pa kasi kahapon, di ba naglista nga ako.
Sino may sabi?
Yung tindera dun. Sabi niya, ito ma'am,
Magkano bilhin sa pinya?
mura lang yan.
Magkano?
40, pero ang liit. Pero ano.
Oo, buti nakahanap. Sa iba yan, ano na, mahal. Gumulong magbenta.
Hindi, pinili ko nga sana yung hindi na sa bunutan. Kaso lang, nilalagyan ko nga sana ng pera kagabi. Dumudulas dun sa ano,
Mm.
yung bagong 1,000. Hindi siya pwedeng ilagay sa ano.
Ah.
Tatlong tao. Kalahatiin mo yan yung sauce. Tapos, lagyan mo na ng ano. Tansya-tansya na lang. Hindi ko alam kung dadating yung kaibigan ko eh.
Dalawang tao na ito, isang ganyan.
Oo. Tatlong tao lang naman tayo eh. Basta tansyahin mo sa tatlong tao nang hindi nasasayang. Tama nga yung hiniwalay natin yung sauce para ano. Kaya ano ang tawag dito yun. Masarap din pala to. Parang lansones.
Kala ko naman, Harold, kung sino yung lalaki.
Sino ba yun?
Tatay.
Ha?
Si tatay, kukuha yun ng bigas kay Lloyda.
Anong bigas ka?
Para sa mga senyor.
Ha?
Ako kasi yung pinachat ni ano, ni ka... Sino yung babae? Si... Ano? Ano ba to? Si, yung matanda dyan sa ano, dulo? Yung parang puno din ng mga senior-senior dito.
Dami pala nalagay.
Lumipat na kasi yan sa Phase 5. Eh, ako lang may contact doon sa anak niya. Kaya sinabihan ko. Pero salbahe yun, yan yung bumasag dyan sa may kusina natin. Diyan yan, dyan sa may uluhan mo.
Alin na?
Yan yung bumasag ng ano natin. Ayan oh. Ayan. Ayan.
Oh.
Pinukpok niya ng martilyo yun ah.
Nino?
Yung matandang yun.
Oh, ba't naging ano nyo?
Pero tinutulungan ko pa rin. Eh, ganyan naman ako eh. Kahit salbahihin ako, tumutulong pa rin ako. Bahala na Diyos sa kanila. Muntik ko na yun ibarangay eh, kasi mali naman talaga eh.
Pukpukin na naman sira ulo kayo.
Sira ulo. Pwede naman niyang sabihin kung naiingayan siya eh. At saka nung time na pinukpok niya yan, maaga pa, video okay noon. Birthday yata ni Kim yun eh. Maaga pa yun eh. Hindi ko alam kung si Kim sino bang may birthday sa atin noon.
Sakto yung sauce.
Ha?
Sakto lang.
Sakto? Ayan, lapat-lapat na tayo.
Ang lamig ng pasta pa. Lamig pa siya. Isa, gusto po ako na pumunta sa kwarto niyo, tulog naman kayo.
Ha?
Katok ng katok. <laughs> Gugulat kayo.
Kumakatok? Hindi ko naman naririnig eh.
Tulog na ako kayo.
Eh, natulog oh.
Nilagabog na yung pinto niyo, may hinataw siya.
Oh? Lang yung batang yun ah.
<laughs> Tulog na. Nananakbo siya, patay ilaw, tinatakot namin. Nananakbo sabay kakatok sa inyo. Dito daw.
Akala ko nga, kaya ako nag-aircon.
Kumanta na nga siya sa taas eh.
Oh?
Kumanta siya, naglalak.
Hindi, akala ko nga kaya ako nag-aircon kasi lalapit silang, doon sila matutulog mag-ina eh. Iniwan din pala nila ako eh. Sabi ko nga eh, makapag-aircon nga nandito si Sak eh. Di naman pala sila magtatagal, iniwan din naman ako. Tikman nga natin to kung totoo to. <laughs> Mga pinagdadampot ko lang to eh. Tignan mo.
Dalandan?
Oo. Ang liliit kasi parang feeling ko maasim. Wala na eh.
Hindi, kinain ni Sak eh.
Mga tira-tira na to eh. Kasi hapon na ako namili.
Hindi naman ako kinain ni Sak yun eh.
Ay! In fairness, masarap.
Masarap ba?
Tamis.
Sarap. Kasya pa ba dyan? Doon sa taas pag di kasya. Kasya ba? Hindi, doon sa taas. Kaya nga yun, kaya nga binuksan yung ref doon eh. Kasi ako pa napabuksan yun ni ano, ni William. Mabili pag may okasyon, buksan nyo. Ako baka naman masira sa ilalim yun. Hindi kaya?
Masira sa ilalim?
Hindi ba, baka masira.
Yung spaghetti? Kailan ba nasa freezer yan?
Hindi na.
Hindi naman siguro yan.
Hindi naman siguro, kasi pasta lang naman yun.
Ah, okay na lang.
Hindi naman ang mga baby. Load ko muna.